Muabot sa 15 ka mga tao ang nasikop sa tulukaadlaw kaadlaw nga anti-criminality operations sa Talisay City Police sugod ni March 28 hangtod na sa March 30. Lima kanila nasikop tungod sa paghupot og mga dili lisensyadong armas nga usa ka paglapas sa Comelec Ban. Usa kanila kining 35 anyos nga si Alias Justoni nga taga Barangay Tangki Talisay City. Matud pa, nagpahigayon ng hot pursuit operations ang Talisay City Police batok sa sadu sa kawat. Naaktuhan si Justoni nga naghupot ug dili lisensyadong armas ni atong Sabado sa Kadlaw. Nasakmitan usab ug dili lisensyadong armas ang 38 revolver nga adunay upat ka mga bala ang 44 anyos nga security guard atol sa pagpatuman sa arrest warrant. Samtang lima usab ang nasikop tungod sa pagpamaligya o gidiling drogas. Diin kapin sa lima ka gramo sa gidudahang shabu ang nasakmit nga mubalor sa dulan 14,000 pesos. Duha sa nasikop mga babay. Unang nasikop netong na Sabado sa Kadlaon ang 42 anyos nga si Alias Gunda nga giingong nakuhaan og kapin 2,000 pesos sa gidudahang shabu. Nasikop sa netong na Domingo sa gabi sa Barangay Poblasyon ang 49 anyos nga si Virgie kinsad nasakmitan o kapin sa 3 mil pesos nga balor sa giniling drogas.